Hello mga kasimple! Ayan, another day, another new vlog natin. So for today's video nga pala mga kasimple, magbibenta tayo ng mga recycle. Kasi marami na talagang recycle ako guys, nakatambak na sa aking garahe. Kaya ayan na, magsimula na tayo magkargada, no? So ang kinikita ko pa pala dito mga kasimple ay mamaya na ko nasasabihin mga kasimple, no? Excited kaayo mo ba? So ayan na nga mga kasimple, dalawang biyahe ito kasi hindi magkasya talaga sa sasakyan namin. So hindi talaga sa kalakihan ang sasakyan namin mga kasimple, no? So dalawang sako sa likod at dalawang sako dito naman sa gitna. O diba? Kahit wala si Mima, hindi pa rin yan magkasya mga kasimple. So mamaya na yan balikan namin. Ito na nga, andito na kami sa school banda ng kay Gian. Ayan, so malapit na kami sa recycle mga kasimple. Actually, mga dalawa tong mga recycle dito. So ayan na nga, after namin mag recycle ni Papang Kano, eh, andoon na. Namimili muna kami sa Walmart kasi malapit ang Walmart sa pinag-recycle lang ko mga kasimple. So, unang-una talaga mga kasimple, yung prutas talaga importante, no? Ang mga anak namin, mahilig yan sila ng apple. Kaya ito talaga ang inuuna namin. Si Papang Kano, mahilig din yan siya ng apple. So, ayan, ang laki-laki ng mga apple dito mga kasimple at ang fresh-fresh pa. So, ayan na nga mga kasimple. Actually, hindi yan talaga mga kasimple yung nabenta namin ha. Baka sabihin nyo naman, nabenta namin sa recycle yun, binibili namin. Tinatago ko yun mga kasimple, sa amin yun ni Mima at Gian. So, ayan na nga, pumipili pa kami ng mga iba-ibang may banana. Gustong-gusto ko yung banana niyan mga kasimple, lalo na pag hinog. Pero minsan, hindi na ako kumakain talaga ng banana as in. Kasi mga anak ko, paborito din talaga nila yan. Sinisave ko na sa mga anak ko. Kasi mas mabuti na ako mga kasimple, no? Kasi malaki na. O, diba? So, ayan na. Marami na tayo nabili. Mimili tayo. May repolyo. Ayan na. Ito na nga mga kasimple. Dahil gabi na. Ang ginagawa ko mga kasimple, kapag ano, pag wala talaga mga anak ko sa bahay, nagwa-washing ako ng mga damit namin. At pag uwi mamaya ng aking mga anak, syempre tutulong yan sila. Ayan, kaya itong ginagawa ko, pag andito sila sa bahay, yun ang pag-fold ko ng mga damit namin. Kasi tutulong yan sila sa akin mga kasimple. Kaya ayan na si Mima at Gian ay tumutulong sa akin magtupi ng mga damit nila. Sabi ko sa kanila, ito na yung mga damit nyo, tupiin nyo. Yung sakay sa inyo, i-hanger nyo. Ayan.
Isa-isa yan sila bubunot talaga ng kanilang mga ano. So marunong na yan sila ng gawaing bahay mga kasimple. Kapag talaga si mama nagyaw-yaw na, alam na nila anong gagawin nila, no. Kailangan ma-keep ang kay Mima room. At Gian, pag sabi ni mama, ikaw, doon ka, mag-ano ka ng ano mo, ng room mo, mag-keep ka. Ang isa naman, ikaw, mag-ano ka ng room mo, Mima, keep mo, ay, mabilis agad yan. Pero minsan mga kasimple, minsan nagdadrama yan, no. Sabi niya man, napagod naman ako. Alam ko naman talaga mga kasimple na hindi siya pagod. Alam ko talagang gustong-gusto niya maglaro. <laughs> Paano ka mapapagod dahil, no? Nagtutupi ka lang dahil, no? Tapos mapapagod ka agad-agad. Ay, naku mga kasimple, no? Graduate na tayo ng mga drama-drama, kaya wag na dramahan si mami. So, ayan na nga mga kasimple, no? Pinapractice ko yan sila sa gawaing bahay. Kasi pag busy-busy ako, guys, pwede na silang gumawa ng sarili nila. Pwede silang maglaba, pwede na yan sila magmamilo. Pag uwi ng mami ng bahay, pag malaki na sila, malinis ang bahay namin. Hindi na si mami magkamortogo ang mukha. Ayan. Yung isa, nagsukat-sukat pa talaga, no? Sinabi ko, bilisan mo kasi matutulog na tayo. Nagsukat-sukat pa yung isa. Kaya para mabilis talaga ang trabaho, mga kasimple, ang dami kong tupiinin dito talaga. Pero dahil tinulungan nila ako ng mga anak ko, talagang mabilis talaga pagkatapos. Kasi kung ako lang talaga mag-isa mga kasimple, hindi matatapos. Si Mima at Gian talaga tumutulong sa akin while naman ay naglalaro sila. Takot man naman talaga yan sila sa akin pag nagalit na, nagsiga na ang mata ni Mama, ay. Hindi na talaga yan. Hihinto na yan sila sa paglalaro, tutulong na agad. Pero minsan nakakalimutan nila ba ang nanay na oranggutan di ay ito? No? Kaya ayan na nga makasimple, kahit pagod na pagod tayo. Pag uwi natin ng bahay, basta malinis ang bahay natin, ay wala talagang gulo. Kaya yan sila, tinitrain ko yan para paglaki nila ba, hindi na ako masyadong ano sa kanila. Gaguide ko na lang sila. Marunong na yan sila sa gawaing bahay paglaki nila. So, dahan-dahan ko lang talaga sila tinitrain. So, nasa sa atin yan mga nanay kung gusto natin turuan mga anak natin. Kasi hindi habang buhay na tayo ay gumagabay sa kanila. So, kailangan marunong silang gawaing bahay. O, ayan ang aking mga anak. While naglalaro, yan sila, no. Kailangan marunong din yan sila sa gawaing bahay. Dahil kapag lumaki na sila, may iba na silang ano, bahay or iba na silang may pamilya na sila, marunong silang gawaing bahay, no? Kasi dito sa Amerika, ang mga bata dito talagang Mga masarili silang ano ba, mga kailangan sarili, may sarili silang mga buhay-buhay na ba, no? Kaya sobra talaga. Sabi ko, mga anak, ito lang talaga ang regalo ko sa inyo dahil pagtuturo kung paano kayo magsarili ng inyong pamumuhay. Kaya kailangan natin silang practicein, maliit pa lang. So sabihin ko sa kanila, ang basura ha, mga basura yan si kuya, yan ang nagkukuha ng mga basura niya. Ilagay doon sa mga malaking basura. Kasi hindi naman talaga tayo no mayaman, no? Hindi tayo pinanganak talaga na mayaman, kaya kailangan natin magtulungan mga anak. Wala tayong katulong dito kundi tayo-tayo lang, no? Hindi po pwede, hindi po pareha sa Pilipinas na pwede tayong manawag sa ating inyong mga auntie o uncle na pwede maglinis ng bahay at magpilo ng mga damit. Pero dito sa Amerika, wala tayong katulong. Kaya tulungan nyo si Mami. Para hindi naman si Mami magkagulo-gulo talaga, no? Kasi hindi lang yan ang ginagawa ng Mami. Nagba-vlog pa ang Mami, all around ang Mami. Hanggang dito na lang mga kasimple. Please don't forget to follow and share. Marami pong salamat. Love you all.